Hinahinay lang kay masabuan. Ha? Hinahinay lang daw kay masabuan. Dool naman ta. Okay guys, welcome back sa atong YouTube channel. Ug naa na ta diri sa dagat, mamana na po ta. Naa diri sa Tabon Island guys. So, diri mi sa pantalan magsugod ug magpaanod mi padulong sa kana diha talon-talon padulong. Okay guys.
Uh, mamana ay nga way tulong.
Ana po ning way tulog.
Oh, tanawa ra gud ninyo guys, guys oh. Oh. Wow, dagat.
Dagat.
Oh, sige guys. Naot nga.
Og naa po ko'y kauban ni sa bago guys oh. Oh. Nara.
Come to YouTube channel.
Shout out. Uy, Welcome.
John John.
<laughs> Apit pa mi ng kulob. <laughs> Og nara. Og tara guys, uban ni mi sa mong pagpamana kay musalom na mi. Tala. O nara, ready na. Ambak ta, ambak. Pero wala pa'y kapaisa.
Og diri mga lods, wala na daghan lang ano ning drop ko diri ganihang dapita. Nakakita kog indong ug karon akong gibalikan kay ako nang tirahon ug muna na hinahinay na to duol kay para pwede na to matira og gipaslaytan natong bangag kung asa siya dapit nagtago ug mo na. Og tuara mga rods, natira jud nato og nito nga nadayon ko ug wala ko kabalo, naglantaw pa akong kauban ug biyaan ako na bahala na kay nahutdan ako hangin ug naningkamot na ko mosaka sa taas.
Wala pa gibilin. Wala pa ni gibilin ang flashlight.
Og diring dapita lods akong gibalikan kay ako ang igagaw ako ang mo second shot kay para makuha na mo ning indungan ni. Og sa dihang pagbira nako sa akong bala mga lods, nikuyog na unta siya pero ang problema kay wala ka lapos ang ato ang sima ug dugay pa jud kay ni gitira nga plasta ra man unta.
Ug mao na ang nahitabo mga lods, wa gyud nakabuhi, wa gyud natira ang wa na second shot. Og mao nang move on na lang ta ato kay wala na, di na nato makuha. Next time na pod basin di ay kaluyan sa Ginoo. Unya dring dapita samtang pasa, pasaka nako sa taas og ang flashlight nahulog pod og ako pang gigukod kay hapit pa jud naabot sa balas oh. May gani kay taas-taas pa kog hangin dring dapita og nadakpan na jud nako ang flashlight og dito nga na ta pataas.
Aduh, kaya nakapitik oy.
Iduot na lang ta to nimo.
Ah, buang paakanta.
Di ba ang bala ba?
Dili maduot. Agoy.
Nako nang flashlight.
Oh. Pagkasayanga.
Ug mao to lods, ah, gisayangan jud kayo sa indong. Og sige lang.
Pangita to.
Makuha ra to nato sunod balik. Og diring dapita mga lods, ako ang gibalikan gihapon, wa jud ko ni surrender. Og ang pana na sa akong agaw ako ang gigamit kay ako hapit taas ato. Ug kani one one ten lang man ni centimeter, kato ko one thirty centimeter man to, puro lisod kayo. Layo kay ko makakita sa isda. Og mo ni diri mga lods, ato ang splashlight na pod ang indong basin nara si san nagtago. Og sa pag-ispat nako lods, tuwa ra jud ning tago siya dito kay samdan naman gud ni naluya na ba. Og muna ato adyang gitiunan sa pana pagka-plastar tuara gitira na jud nato mga lods. Og nito nga nakaw dayon diha pag ka human akong tira kay para makarelax ta sa taas og taas-taas nga time.
Ah.
Tira?
Ha?
Natira?
Oh.
Ug munang pagtunga nako diri mga lods, anhi dayon ko sa kawayan kani sa mga bandero ka para mo relax na pud ko ug balikan nako nato unya.
Wa na ba siguro na oy.
Ha.
Igo.
Og diri mga lods, akong igagaw na po nagsikan shot og tuara iyan ang gipasa ng pana. Og nihinay-hinay po kog pa-drive kay ako'y mokablit kay perting taas lisod kayo ba. Og mo nang ako nang gigunitan ang gatilyo kay para kuha ng kuan nagpaabot talag og sinyas niya. Unya kay pag kuan wala naman sinyas, yan naman ang gibira ang bala og nasintido dai guys. Munang nibiyaan na niyang pana ug ako na lang pong gidala pataas kay tuwa na yan ang gitangag ang indong. O lipay na pud kay mi ani kay nakuha na mo.
Ha? Sentro naman di ay.
Dala direk binta be.
Og diring dapita mga lods, dive na pud ta, mangispat na pud ta diri sa dakong bato. Og muna diya mga lods ato asang kamangon o, para mag-ispat ta kung maduol na. Og ning lapas po ko diha niadto pa ko sa pikas oh. Na ako'y nakita diha mga lods, pero di na ko kabisado kung unsa klase ni nga isda, basta kay isda. Ug muna ato ang gitiunan dayon. Og tuara mga lods, ato dayon natira. O gibiyaan dayon ako ang pana pag human natog tira kay medyo dugay-dugay na ta sa ilalom. Og nakalimot ko video sa pag-retrieve namo sa isda mga lods. Surahan dayon ni siya lods dito ning pasok sa ilalom. Og diring dapita mga lods, kato na ako ang pana akong gigamit kay hatag na nako sa akong igagaw ang katong isa ka pana. Og diri ning ispat na po ko diri sa dakong bato og sa diri sa ilalom may bangag. Og sa dihang pag flashlight nako diha mga lods, nakakita ko tagutungan, butiti. O muna ato anang tirahon dayon na kay goods na ni, isa ka kilo na ni ang kadako mga lods. Pwede ni ni panggata. Og tura ato adayong gitira mga lods kay para na para natay magata pagdating sa at pag-abot sa atong balay. Tura. Tunga na ta mga lods. Og pagkahuman nako secure anang butiti mga lods, og diri na pud ta ning hapa na pud ko diri dapita mga lods, og nagpa-timing timing ta kay naa ko'y nakita nga samara og tuara wa nay dagan langan gitira dayon nato kay na plaster na. Og nitunga na dayon ta mga lods. Abi nako madala rag bira ang pisi mga lods, pero hindi ili dili di ay madala mo nang ako na lang balikan kay nasangit dito sa ilalom. Ug mo na dan hinay-hinay na pud tag padrop sa ilalom mga lods para mak-retrieve natong isda kay giayon niyag sangit dira oh sa binder. Sa dihang naabot nako diha lods, iha pa untang isangit didto og tiwas ug may gani na gunitan akong P C ug wala siya kaabot didto. Og mo nang nakuha ra jud natong isda. Og daghan kay salamat, libre na pong makasabaw na pud ko ani abot sa balay.
Og pagkahuman nako secure aning isda mga lods, ning sibat na dayon mi kay nagsugod na ang hangin kusog. Mo nang naning nag-uli na mi kay naa para ba may guyuron kay di mi makarga tanan. Og mo na, na mga lods, oh, nagguyod na mi. Unya ang mga balod gagmay ra lang taon pero amo ang bangka dili nakakaya kayo ana.
Okay guys.
Ug mo na na ang resulta mga lods, napalungan pa jud mi diha sa tunga.
<laughs> Tabangi, tabangi Sam. Ah? Bira? Makuan man, musalom. <laughs>
Maunlod man. Ano?
La. <laughs> Patay na. Sorry pagpaandar.
Kay.
<laughs> Nabugto.
Patay.
At <laughs> Uy, pa, tanggal ta, tanggal sa tanggal tanggal sa.
Tabok, tabok, tabok. Tabok na.
Tanggal sa Sam. Okay, namatay na atong makina. Natanggal ang krang.
Ha?
Natanggal ang krang.
Ang screw.
Patay wa tay tools.
Nato screw dito sa ha?
Screw ba ni nga Jis ni?
Ha?
Jis ni?
Patay.
Ug mao nang resulta mga lods, bugsay-bugsay na akong duha ka kauban. Ako nangita ko pamaagi unsaon pagpaandar nato ning ato ang makina kay wa na nabugto namo ang kamago. Ug mo na mga lods, sinuktok sa ko, naghuna-huna sa ko unsay ako ang angay buhaton. Og nakahuna-huna ko mga lods, katong akong higot sa pana mo'y ako ang buhatong kamago, pero diri nako ipaagi sa cross join kaysa may ihi ba.
Ana na ko tuyok na. Ha?
Diha ko magkrang kay dito sa krangan niya wala na.
Di ba ana oh?
Nabugto na, unya di na ko matanggal ang cover kay wala ko'y tools dala. Og diha may nalang kay nagwork naman ang ato ang nahuna-huna ang plano.
Di lagi.
Mao na ni.
Sige na, buksay lang diha.
Og diha unta nako ilambod sa katong may guma nga akong gihikot sa may ihi ba mga lods, pero murag dili man gyud magsilbi mo nang nibalhin ko diha kay sa cross join nagduda ko ba basin masangit, birahan unya kog balik.
Sige mosabod.
Og muna ah, nangita ko pamaagi, gisukod pa nako asa dapit ang tuyok para ang pagtuyok pud nako sa P C nga dili ka ma, dili magkabaliktad para maka-start ang makina.
Basig mosabod.
Og muna mga lods.
Ayaw, diha mosabod. Dali na mo nakalihok diha.
Og muna mga lods, ako nang gilambod sa cross join kay para ato nang birahon kay para moandar na ni ang makina.
Kaya basig.
Og mo nang resulta karon.
Ambot.
Og diri mga lods, ato anang birahon, lantaw na tong moandar ba. Og mao to mga lods, nag-work yun ang ato ang plano. Og di na kita kabugsay ni andar ato ang makina.
Saan ra nato sa P C?
Okay lang, ipagoy lang na. So guys, sa wakas nakalingkawas na mito sa mga balod. <laughs> Isa jud mi kaniya namatay mi, nabugto pa mo ang kamago diri oh. Oh, nabugto, wala ni kamago. Na eh, magbug magbugsay na mi pauli. Oh, ito na akong kauban. Ha? Di ako magbuko. Malaki pa balod dyan, no? Malaki. Malaki pa balod. Ah, dili. Oh, ne. Ah, dili, pwede. Okay na.
Guys, abot nami.
Oh, okay guys, abot na mig balay. Gikan na mi gi Bagyo. Dagko kayong balod ganiha, hapit mi nangalunod. Napatyan pa gyud mi sa tunga sa lawod. Nya dagko kayong balod. Ug amo ang kuha nara. Hmm. Atong kuha karong adlaw pamanaa, gamay-gamay ra.
Ah, mura magisukod <laughs> oh.
Oh.
Pari pariya man kadagko.
Ora sila kadagko. tres gramo kada isa. Oh. Ay. tres gramo di kabot tres gramo. kwatro gramo din na oh.
Og mao na among indong guys, oh, gamay ra kaayo among indong nakuha. L L. Oh. Gamay ra. Mga media kilo ra siguro ni. Kana may dako kayo.
Oh, di singko kilos gyapon. <laughs>
Dakong kagutungan.
Oh, singko kilos.
Hmm. Wala na diya.
Wala na. Ala ang kuan.
Oh. Unsa? Unsa?
Ang grasa.
Unsa? Ito akong gibutang sa ilalom.
Oh.
Okay na guys. Nakalingkawas rami sa mga dagko kayong balod ganiya. Ako ara tong iposunod adlaw. Makita ra to ninyo.
Di na, di na medyas eh.
Hapit binangalunod.